Five-year multiple entry visa to Japan. And then, teka, may tumatawag. Sino to? Hello? Hello?
Hey.
Oo! Sino to? Sino to?
Hello?
Hello, sino to?
Ako, kuya.
Ah, hindi, nakaganon ako eh. O, alam ko na, alam, alam ko na, nakatawag na sa akin si Joanne. Kanina pang umaga.
Tumawag ngayon eh. Eh.
Oo nga, eh, kasi hindi nga nag-responde kanina pa. Ah, makapag-ugnayan ko muna sa kanila. O, tinatapos ko lang, are. Tinatapos ko lang, are, sa kanila ka muna. Okay, okay. Alam ko na yung mga sitwasyon ngayon, pero bigyan mo ko ng update. Okay, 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 okay. Okay. Sa kapatid ko. Hello? Ay, anong latest? Anong update, Ineng?
Nire-revive siya dito, nire-revive.
Nire-revive yung, yung pinapump? Pinapump? Ah, putya. Sus ko po.
Nire-revive sa tatay ko.
Wala na po si Kuya. Tandaan niyo nun, nung nagpunta tayo ng Batangas, na nung nagpa-M R I tayo, dapat siya yung dadalaw sa akin, pero ang sabi ko, ako na lang pupunta sa kanila. Para hindi na siya mapagod and at the same time, makita ko ulit yung buong pamilya niya. Yun na yung huling beses na nagkita kami. Nag-video call kami nung Sunday. And ang sabi nga niya, sa tono ng kanyang pagsasalita ay parang okay na. Actually, pinuri pa niya yung, yung high-tech na mga kagamitan sa hospital na pinuntahan niya o kung saan siya nagpagamot. In-acknowledge niya yung hirap ng kanyang mga anak, yung kanyang medyo pangamba na baka mapalaki yung gastos. Yung mga normal na damdamin ng magulang na nahihiya rin naman sa mga anak na baka magastusan, baka mamroblema sila, wag na lang, uwi na lang ako, wag na ako magpa-hospital, mga ganun. Actually, parang nung una nga ayaw pa rin niya magpadala sa hospital. Pero napilitan na rin kasi pinilitan ng mga anak. Mahal na mahal naman siya ng kanyang mga anak. Kagaya ng pagmamahal ko sa inay.
Masakit kasi nakakabigla. Nakausap ko siya ng linggo na may parang optimist, may optimism na, parang positive thinking na na uh, medyo okay na siya. Pinakita pa niya yung kanyang side para meron na yatang butas baga o lalagyan baga ng mga fluid. Malalaman natin papunta ko ng Batangas kung ano ba talaga yung kaso at kung ano ba talaga yung ikinasawi niya. Kasi parang may nagsasabi na inatake, may nagsasabi na bumaba yung oxygen. Kaya talaga nakakabigla sa lahat. Sa aming magkakapatid, siya yung unang nawala. Kaya hindi ganun ka-easy na tanggapin. Pero kagaya ng katotohanan na ang mahal na mahal natin na inay ay natanggap na natin ng unti-unti ang kanyang pagkawala, na alam naman natin ganun talaga, lahat tayo ay mawawala. Kanya-kanyang time. Eh, yan. Gumagana rin ang ating pagtanggap sa kanyang pagkawala. Siyempre, mas matindi ang sakit nito sa kanyang pamilya na lagi niyang kasama. At ang nakakaano dito, nakaka-melt ng puso, nakakatunaw ng puso ay naiwan niya ang kanyang may bahay na siyang mag-aalaga ngayon ng kanyang anak na thirty, thirty years old plus na, pero autistic. Autistic. Hindi ko lang kung napanood yung video, pero ito yung ilang eksena nung pagpunta namin sa kanila at makilala niyo na rin yung kanyang pamilya at yung kanyang anak na merong autism. Oo. Oh, yeah, kuya. Ayun. Ayun. Dinalaw ko ni Joanne doon.
Ah, si ano?
Ay, oo.
Nagdala ng fruits.
Nawala sa loob ko kasi.
Ang kapatid ko si Kuya Rante. Si Kuya Rante at uh, si Ate Josie.
Ah, siya si, ano, si... Bless, bless.
Ayan, wow!
Paki, pakigamit na nga lang ng ano, baka biglang makalimutan pa rin.
Ilan taon na si Jeff Jeff?
thirty-three.
Oh, thirty-three na siya.
thirty-four sa June sixteen.
Ayan, so siya po yung sinasabi ko siya na meron siyang ano, autism.
Ah,
Kaya medyo mahirap-hirap ang pag-aalaga, pero buti naman mabait ngayon. Ano?
Ay, Tito Obet, dali. Hi, Bebe!
Yun. Si Kuya, bilang kuya, siya yung mahilig mangaral. Siya yung pinaka may control. Siya yung ayaw ng mga away-away na malimit na nangyayari sa amin. Sobrang dami kasi namin. Nagka-clash yung mga ideas, nagkakaroon. Siguro pagkaraniwan lang sa mga pamilya na may mga konting away, konting sigalutan, konting conflict. May kanya-kanyang mga pamantayan. Si Kuya yung tipong pinaka-ano, ma-, maboboka kami, pero si Kuya na yata yung pinaka maboka sa prinsipyo, sa pagbabahagi ng prinsipyo at mga dapat gawin at mga, mga moral issues, mga ganun. Pero pagdating sa mga, uh, alam mo na, uh, ususuhan, chismisan, ay siya yung pinaka, ano sa amin, pinaka-restrained. Mamimiss ko yung mga salita niyang ano, tinututututoy pa ako, hindi lang niya, kundi ng lahat ng kapatid ko. Obet, Obet, Tutoy, Tutoy, Bunso, Bunso. Kahit hindi talaga ako yung bunso, at pangalawa sa bunso, ay parang ako kasi ako lang yung hindi nagkaroon ng sariling pamilya. Apat na araw lamang po at ililibing ang kuya. Bakit apat na araw lang? Kasi malaki yata ang bayarin sa araw-araw o sa bawat gabi na doon ihimlay sa isang chapel sa Lipa. Baka medyo kapos na ang P C o ang pera ng kanyang pamilya, ng kanyang mga anak. So, yun. Yung ibabayad pa sa ilang araw doon ay di ibubuhos nila sa lupa kasi wala pa rin yatang lupa. Hindi kagaya nitong sa inay na siya rin paghihimlayan ko na nabayaran ko na. Yun. Nasabi nila kay Ate Josie, actually nag-post agad ako na mawala ang kuya. Pero pinatigil ang mga anak dahil hindi pa raw pala alam ng kanilang ina. Hindi pa nasasabi. Parang sa inay din nun, alam niyo ba na ako yung unang-unang nakaalam na wala ng tatay? Ganito yon. Ayan, kwento ko sa inyo. Kapapanood ko lang ng ano, ng pelikula ni Rosanna Roces. <laughs> Patikim ng Pinya, ang alam ko nineteen ninety-six. nineteen ninety-six nga ba? Oh, nineteen ninety-six na wala ang tatay, March eighteen. Na naku, parang pulang-pula pa ako ng damit. Tapos ay Ayun, pag-uwi ko sa bahay, ay di, bago pa ako makapagbihis, may narinig akong paparating na sasakyan. Ang kasama ko lang sa bahay ang inay, tulog na. And then, sa kilala ko ah. Kilala ko. Tapos, binuksan ko yung gate. Hindi na siya pumasok. Doon na lang kami sa gate nag-usap. Diniretso niya ako. Pare, pare pa oh. Ang tatay mo, dedo. Dedo na. Ha? Eh, anong gagawin ko? Ah, saan? Ganun. So, ganun pala yun. Shock. Shock. Ang kapatid ko ganun din eh. Ang si Ate Christy, hindi ko pa nasasabi sa inyo to. Pero may kwentong pagkawala ng kanyang asawa. Parang pelikula. Umatin sila ng lamay, ng burol, tapos ay may narinig na putok. Yun na, tumumba ng kanyang asawa. And then umuwi siya, paikli na mo lang muna natin. Umuwi siya, and then nandun ako nun eh. And then isa-isang pinainom ang mga anak ko, ayan, wala na tatay ninyo, lakasan yung loob nyo. Ganun, walang luha, walang ano. Kalma na alam mo tensyonado, yung tensyon na nasa loob, yung ramdam mo. Pero, shock. Yun yung siguro nga yung shock moment. And then saka pa lang siya bumigay yata hours after that. Saka pa lang siya umiyak. Ako ganun din. So nagbibihis ako, nagpapalit ako ng damit ko. Wala pa rin. Ay, Diyos ko. Ang una ko naisip ang inay, paano ko sasabihin sa inay? Anong, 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 anong sitwasyon kapag nakita ko ang tatay? Ano yung mangyayari? Ano yung, hindi ko maisip. Parang ganun, magulo. And then, sumakay na ako ng sasakyan. Sasakyan niya. Ni, ano nga kalapanan ito, nakalimutan ko na wala na rin siya ngayon. And then, yun, dun pa lang unti-unti tumutulo ang luha ko hanggang sa mas bumigay na yun nung lumabas na ako, makita ko ang tatay ko, niyakap ko. Huwag na po nating idetalye kung anong nangyari, kung bakit nasa labas siya, kung bakit wala siya sa bahay nung inabot siya, mga ganun. Ayun. Mananatili na lang sigurong lihim yan ng pamilya or something private. Yun. So, hanggang doon na lang tayo. And then, yun. Ako na ang sumundo sa mga magsasabi sa inay kasi hindi ko kaya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Baka matumba or mashock or magsikip ang dibdib or what. So, sumundo ako. Pinunta namin ang aking bayaw muna and then mga kapatid ng tatay. And then yun silang nagsabi. And, yun. Ay nako. So, ganun-ganun ang nangyari kay Ate Josie.
Anyway, lahat ng detalye malalaman pa rin natin pagpunta natin. Pagpunta natin sa Batangas. So sana samahan niyo ko hanggang doon. Sabay-sabay nating malaman ang tunay na kwento. At sabay-sabay tayong samahan niyo ko na magdasal para sa kaluluwa ng aking kapatid na mahal ko, syempre mahal ko. Ayan, mamimiss ko yung I love you. Nag-I love you pa sa akin yun. Oo, sa... Dito na matanda na ako. Okay, love you. Pag nag-video call kami, nag-I love you. O sige, Tutoy, ingat ha. Kahit ma-hospital ako, ang dami niyang tawag sa akin. Anong nangyayari sa'yo? Anong ganyan? Ako pa nga minsan yung tamad magsasagot. Hindi talaga ako mahilig magtatawag or text-text lang ako. Kaya nakakapanghinayang marami ako mga inaksayang mga calls galing sa kanya at sa aking mga kapatid. Siguro aral na rin ito para lahat ng calls ay ating tanggapin. Lahat ng calls sa aking mga kapatid ay ating i-welcome. Kasi hindi nga natin alam kung ano mangyayari sa susunod na araw. Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala, kung sino aalis, kung sino ang magpapaalam. Ay, nako. So, ganun talaga. So, sana ay nakapiling na ng Panginoong Hesus ang kaluluwa ng Kuya. At sana ay patuloy niya akong gabayan kasama ng aking mga kapatid. Ayun, so dumarami ng tao, nako-conscious na ako. <laughs> Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. This is Fernando Matos. Ang kasi mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng world. Robatology for more and more and more. Thank you. <laughs>